Narito raw ang inialok ng Miami Heat sa Portland Trail Blazers para kay Damian Lillard bago ito na i-trade sa Milwaukee Bucks. Welcome back po muli kayo sa aking channel, ang Top Sports P H, ang channel na maghahatid sa inyo ng mga bago at may init na balita sa N B A, majority sa team ng Miami Heat. Kaya't mag-subscribe na kayo sa Top Sports P H. Ito nga raw mga ka-Top Sports ang tunay na ini-offer ng Miami sa Portland bago nangyari ang trade kay Lillard sa Milwaukee. Ikinagulat nga ng halos karamihan sa atin mga ka-Top Sports ang naging three-team trade ng mga koponan ng Portland Trail Blazers, Milwaukee Bucks at ng Phoenix Suns na nagdala kay Lillard patungo sa Milwaukee at hindi sa Miami. At pagkatapos nga ng nasabing deal, inireveal ng ilang mga sources ang naging final offer ng Heat sa Blazers para kay Lillard bago nga nangyari ang trade. Ayon sa inireport ng mga N B A insider ng The Athletic na sina Shams Charania at si Sam Amick, sinabi raw ng mga sources ng liga na ang Miami ay inihanda na ang kanilang offer noong July at August. Kabilang sa offer ay ang tatlong first round picks at si Tyler Herro na mapupunta sa ikatlong team at ilang mga second rounders at swaps. Kasama rin mga ka-Top Sports ang mga pa-expire na nakontrata at ang two thousand twenty-two first round pick na si Nikola Jovic. Subalit ang Blazers nga raw ay hindi naging interesado sa ini-offer na ito ng Heat at ang magkabilang panig ay medyo nagkaroon daw ng pagtatalo. Sa naganap na trade, ang mga napasama dito ay sina Jrue Holiday, DeAndre Ayton, Toumani Camara, ang two thousand twenty-nine first round pick na galing sa Bucks, dalawang pick swaps two thousand twenty-eight at two thousand thirty na galing pa rin sa Bucks. At ang nawala naman sa Blazers ay itong si Lillard, kasama sina Jusuf Nurkic, Nassir Little at Keon Johnson. Ngayon, nai-reveal na ang tunay na ini-offer ng Heat sa Blazers. Maaari nang mapag-usapan kung alin kaya ang mas magandang offer para sa Blazers na sana ay mas pinili nila. Kung ang nangyari ay ang Blazer Heat trade mga ka-Top Sports, mas makakakuha ang Blazers ng mas maraming premium draft picks at cap flexibility. At sa deal na nakuha naman ng Blazers sa Bucks, nakuha nila ang mga mahalagang players na sina DeAndre Ayton at Jrue Holiday na maisasama nila kay Scoot Henderson. Ito ay kung hahayaan muna ng Blazers na magstay sa kanila si Holiday at hindi muna siya ititrade. Ang naging problema lang daw talaga rito ay ang namuong antas ng pakikipagtalo sa pagitan ng Blazers at ng Heat, magbuhat ng mag-request na nga itong si Lillard ng trade patungo sa Miami. Marahil ay inisip daw ng Miami mga ka-Top Sports na hawak na nila ang Blazers at wala na itong magagawa pa. Subalit hindi raw nagustuhan ng Blazers ang ganoong pagtrato sa kanila, kaya't nawalan na raw ng interes pa ang Portland sa anumang i-offer ng Heat sa kanila. Pero sa naging trade na ito mga ka-Top Sports, sa tingin ko masaya pa rin naman si Lillard dahil ngayon mataas na ang chance niya na maglaro na para sa isang titulo na kasama sina Giannis Antetokounmpo, Khris Middleton at Brook Lopez.
At para naman sa Blazers, maganda rin naman ang nakuha nilang kapalit ni Lillard. Hindi naman masasabi na lugi o talo sila sa naging trade. At sa Suns naman, solid din ang mga nakuha nila sa nasabing trade. May kapalit sa kanilang sentro at napalalim pa nila ang kanilang line-up at napababa pa nila ang kanilang salary cap. May ilan naman na nagsasabi na ang tanging natalo lamang sa nangyaring trade ay ang Miami Heat. Pero sang-ayon ba kayo doon mga ka-Top Sports? Talo nga ba ang Miami dahil hindi sa kanila napunta si Lillard? Ano ang masasabi nyo rito mga ka-Top Sports? Magkomento lang kayo dyan at ating pag-usapan ito. Sa ngayon, hanggang dito muna tayo. Like, share, and subscribe na kayo sa Top Sports P H, ang channel na maghahatid sa inyo ng mga bago at may init na balita sa N B A, majority sa team ng Miami Heat. Kaya't mag-subscribe na kayo sa Top Sports P H. Salamat po.